Ako ay mag-fried ng chicken liver. Atay ng manok. Ito guys ay nahugasan ko na ito guys. Ito po ilagay ko guys ay sili, powder na sili, garlic, lemon, uh, lagyan ko ng milk, black pepper, salt, kag maglagay ako guys ng chicken powder. Yan po ang atin i-marinate sa ating atay ng manok. Yan po, i-marinate na natin guys. Ilagay ko na ang aking lemon, garlic powder, uh, tapos chili powder, ay black pepper, milk, tapos asin, chicken powder. Uh, yan po ang ating ginlagay sa ating chicken uh, chicken liver. Yan, ito na po ang ating ano guys, ang ating ating marinate na atay ng manok. Uh, i-marinate ko siya guys ng one hour guys. Para kapit na kapit ang lasa sa ating atay ng manok. Lagay natin sa ref. Guys, naglagay ako ng flour. Tapos, maglagay ako ng ano guys. Guys, guys. Cornstarch. Oh. Sunod, maglagay ako ng garlic powder. Kinuha ko na guys sa ref. one hour na ang aking chicken. Kunti pa ng garlic powder, black pepper. Yan, i-mix lang natin guys para mag-combine ang mga sangkap.
Yan, okay na yan. Ito na po aking ano guys, ang aking uh, atay ng manok ay kinuha ko na sa ref, one hour na. Tayo ay mag fried ng ating atay ng manok. Ako ay sawang-sawa na guys sa adobong atay guys. Ibahin naman natin guys ang ating luto. Ito na po, nagpakulo na ako ng aking oil. Ay, na, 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 na. Yan po, luto na po ang ating ano guys. I ano na natin guys, ilagay sa ano sa plato. Yan guys, ito na po ang ating crispy atay ng manok. Yan guys, crispy crispy guys. Sobrang lasa guys. Kasi kinmarinate ko siya ng one hour. Mm. Sarap. Ito guys ay papakin ko lang ito, ito guys, hindi ako kumakain ng kanin. Mm. Mm, sarap. Tara guys, magkain po tayo guys. Mm. Yan. Pwede ulamin, pwede i ano guys, sa sumsuman, tawag sa amin sa Ilonggo sumsuman, mag-inom ng mga alcohol. <laughs> Yan ang ating kakainin ngayon. Tara, magkain po tayo. Bye-bye.